Magandang araw mga tropa. Meron na naman po tayong gawa ngayon or i-repair yung bumper ng ano ng carry. So dinala dito ng tropa natin yan kasi naatrasan ng pick up kaya nabasag or nasira. Kaya ang gagawin natin, preparation, uh, lalagyan natin ng carbon fiber yung ano, yung mga basag, or tatapalan natin yung mukha mo, A S T, yung mga basag. So nagpe-prepare po tayo ngayon dyan ng ano, carbon fiber cloth. So lalagyan natin yan two ply and then apply po tayo ng uh, epoxy resin. Uh, yun lang talaga, medyo mabusisi. Yan, yun ang preparation sa gitna. Actually, uh, may nauna na akong nagawa dyan. Kasi nga, um, para magsentro lang siya. Inuna ko yung mga gilid. So, ihuli ko yung gitna. Yan lang po mga guys. Salamat sa panonood.